Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Enero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima, sa makulay na Biyernes na ito. Ang espiritu ng iyong Sagittarius ay sumasayaw sa ilalim ng buwan na sumisinag sa iyong tanda, pinapalakas ang wild na enerhiya na napakahalaga sa iyo. Yakapin ang kilig ng pagbabago at bago na mga karanasan, sapagkat ito ang mga elemento na nagbibigay buhay sa iyong pag-iral. Sa araw na ito, habang ang buwan ay pumapasok sa ika-negatibo dalawampu't lima na araw ng buwan, ang simbolo ng pagong ay nag-aanyaya sa iyo na mag-reflect sa iyong sariling bilis, maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong paglalakbay. Ang buwan sa Sagittarius ay nagsisilbing paalala na maaari mong harapin ang araw na may bagong pananaw at gawin itong pagkakataon para sa personal na paglago. Nais ng buwan na tulungan kang maghanap ng balanse sa iyong mga damdamin na pinapalakas ang iyong kalayaan at kasiyahan. Sa ganitong panahon, mahalaga na tandaan ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga pananaw at aksyon. Ang nararamdaman mong pagiging kaakit-akit ay may malaking epekto sa iyong mga saloobin at sa paraan ng iyong pakikisalamuha sa ibang tao. Kapag nakita mo ang iyong sarili sa positibong liwanag, ang mundo ay nagbabalik ng parehong kislap, at ang iyong mga interaksyon ay nagiging mas magaan at mas positibo. Dapat mong ipagdiwang ang kagandahan na dulot ng iyong pagiging natatangi, at hayaan mo ang enerhiya na ito na gabayan ka sa mga stimulating na pag-uusap at magagandang ideya na magpapasigla sa iyong pakiramdam ng pagiging malaya at adventurous. Minsan, sa ating mga paglalakbay, nakakalimutan natin ang halaga ng pagpansin sa ating mga nararamdaman at katawan. Sa ngayon, kumuha ng ilang sandali upang tanggapin ang iyong sarili ng buo, buong pagpapakumbaba. Ipagdiwang ang iyong lakas at kalakasan, ngunit tanggapin din ang iyong mga kahinaan.
Ang pagyakap sa ating mga imperpeksyon ay may kakaibang kagandahan, at ito ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa ibang tao at magpapalakas sa iyong pagkakakilanlan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sarili, makakamtan mo ang kalayaan upang mas tunay na maipursige ang iyong mga pasyon at magtagumpay sa iyong mga layunin. Ang pagiging tapat sa iyong sarili ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magsikap ng may tunay na hangarin at tapang. Habang pinagmamasdan mo ang impluwensya ng buwan, hayaang magsilbing gabay ito upang maghanap ng kaligayahan sa iyong mga intelektual na paghahangad ngayong araw. Ang iyong likas na kuryosidad ay muling mamumulaklak kapag ikaw ay sumisid sa mga bagong kaalaman at mga nakakaengganyong diskurso. Ang buwan sa Sagittarius ay naghihikayat sa iyo na maging bukas sa mga bagong ideya at pagsasanay, kaya't hayaang magningning ang iyong mga talento at kaalaman. Huwag mag-atubiling gamitin ang iyong likas na talino upang tuklasin ang mga bagay na makapagbibigay liwanag sa iyong buhay at magpapaalala sa iyo ng mga bagay na mahalaga sa iyong paglalakbay. Ang pagyakap sa bagong kaalaman ay magdudulot ng kasiyahan sa iyong kaluluwa at magpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Huwag mong kalimutan na sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ang bawat maliit na tagumpay at pagtanggap ay may halaga. Isang masayang pakiramdam ang makita ang ating sarili na gumagalaw sa tamang direksyon, kahit na sa gitna ng mga hamon at pagbabago. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na habang ang buhay ay puno ng mga posibilidad, ang ating pinakamahalagang hakbang ay ang pagtanggap sa ating sarili. Ang isang bukas na isip at pusong handang magbago ay magbibigay sa atin ng kalayaan upang tuklasin ang ating buong potensyal. Maglaan ng oras para sa introspeksyon at maging mapanuri sa mga nararamdaman mong hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ang mga pagkakataon na mag-reflect ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pagkakaintindi at magsisilbing gabay para sa iyong hinaharap. Habang ang mundo ay patuloy na umiikot, ang pagbabalik loob sa sarili ay magbibigay daan sa iyo upang magpatuloy at mas mapabuti ang iyong buhay. Makikita mo na sa bawat hakbang ng iyong personal na pag-unlad, ang buwan at ang iyong espiritu ay magbibigay sa iyo ng lakas na magpatuloy. Ang pagtanggap sa mga bagong karanasan, at ang pagkakaroon ng malasakit at kaalaman, ay magdadala sa iyo sa isang mas magaan at mas maliwanag na daan. Magtuloy-tuloy ang iyong araw na puno ng pagninilay at pag-aaral.
Huwag kalimutan na sa bawat pagkakataon, may bagong bagay na matututunan, at sa bawat hakbang na tinatahak mo, may mga oportunidad na nag-aantay. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at ang pagbabalik loob sa iyong tunay na kaligayahan ay magsisilbing gabay upang makarating ka sa iyong mga pangarap at layunin. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.